Hi guys, good morning. So, hurot na ang multivitamins, guys. Sa Livegood. Akong anak nga laki may gaga take adi, guys. Wala na ni siya isulod, guys. Ano pa ba di? Naa sa nato di. Wala na, guys. So naa pa ko'y stocks diri nga isa. Okay. Abihan na to, guys. Nindot man yung mga products ni Livegood kay organic siya ba? Pure siya nga organic. Wala jud siya chemicals added. Oh, ano na? So mao ni bag-o, guys, ato pa ablihan. Ah. Ah. USDA certified, United States Department of Agriculture. Diri sa Livegood kay very transparent kay mga products, guys, kay nagi siya approved by GMP, good manufacturing practice, dayon lab tested for purity and potency, nya with certificate of authenticity pa gyud. So dili siya basta-basta, guys. Imported na products ni Livegood, guys, kay US man siya gikan. Ang ilang mga products highest quality, pero ma-shop online na nato wholesale price, ilabi na og subscribe ka sa Livegood og $9.5. Subscribe mo sa Livegood, guys. O, naka-shop online mo wholesale price nga save up to 25% less compared to other brands. Dayon, negosyo mo ni siya. Oh. Kung mag-member lang mo, di mo ganahan manegosyo, ganahan mo maka-shop online, o pwede ra ka mag-subscribe sa Livegood, guys. Nana ra rin, pwede mo mo refer og tao, inyo share ang opportunity ni Livegood. O, na may makuha ang free products on your next purchase, guys. Nya, unlimited referrals na siya, guys. Yan, kung gusto ka manegosyo online, which is very legit, only 3K, oh, affiliate na ka sa Livegood ana, one-time payment na $40, then $9.5 ang membership fee. On a total of $49.5 on your first month. Dayon, kay subscription company man is Livegood, like Netflix, nagitay per month na bayroon na nga $9.5, guys. To stay active sa negosyo online di sa Livegood. Maka-apil ka sa kitaan once nga affiliate ka sa Livegood. So, dre, take na. Ini na. Ah. Tukon, tukon di. Tubig ba? May ako sa, mainom po ko. D3 kito. Mainom po ko D3 kito ba? Napa mo ko D3 kito. Ay, sa tubig di be. Inom na akong anak on. Inom na. Mana siya inom mo. Ay, tubig be. Salamat. Ay, gamay mo tubig. Sa man ni? 1/4 naman ni. Imo da dyan eh. Uy, usa lang ka kabilin. Pero pa ko stocks ani, guys, isa. Naka-order ko atong mga miaging itong wala na eh. So, naa pa ko stocks. Take ta kini D3 ito, bone health ni siya, brain health o heart health. Katabang na to nila, guys, itong mga bones. Custom bones pa niya. Vitamin D, yung vitamin K po. Take ta ni, guys.
Mo sa Jenny. Ali dayo. Oh. Uy, doko. Gamis ni siya, guys, kini. Oh. Para ni sa anak ang bayi. Gamis 16 na kabuk gamis dayon. Member price ano niya kay 14 point something na ni siya. $14, guys. Oh, good for one month ni siya or pwede po good for 2 months kung one ka isa nimo pa patay ko ni mga anak ani. Kining organic multivitamins for children. Ano na, guys, supplements, guys, pa. O take tag mga supplements kay para support sa pa ba ma-healthy ta. So, mara siya, guys, kung gusto mo mag-subscribe sa Livegood or mag-affiliate, message naman ako, guys, para mag-guide mo ako. Kay para mag-business partners diri sa Livegood. <laughs> So, mo na. Thanks for watching. God bless. Bye.